Grabe sunog ito ko. Wala, sunog it pang on. Dako sunog eh. Ay, sunog na?
Sunog ba ano ba?
Murag kalma ra na yung mga tao lagi.
Sunog oh.
Ay sunog diri sa kuan, diri sa Bulua. Cagayan de Oro. Sa kanina sunog. May.
Hello, Mangs.
Hello, Bangs. Tapos na mo ga warehouse no?
Oh, mato na mi Agora.
Kuan kay BIR upat.
Upat na kay MBIR. Ako lang ni.
Kay ano, pila na lang kay BIR?
Gamay na kay nabila na sir.